Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Joey Tabura, Lodi Renald Castillo Violan, Lodi Cheater, Lodi Asta Boy, Lodi June L. Martinez, Lodi Cedric Zambaga, Lodi John Adamona, Lodi Arvin Gaspay, Lodi Jonathan Bueno, Lodi Michael Galvez, Lodi Benji Dayano, Lodi Paps Mac T V, Lodi Jeffrey Soria, Lodi Ruel Valer. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika isang daan at pitungpung kabanata, sa pagpapatuloy. Isang napakalakas na pagsabog ang bumulaga sa paligid, na parang yumanig ang buong lugar. Ang alon ng hangin mula sa impact ay kumalat ng mabilis, tinatangay ang alikabok, mga dahon, at maging ang mga bato sa lupa. Hinarang nila ito na sinabi ni Gangsang na lumalaki na ang mga alon ng enerhiya mula sa laban nila, kaya mag-ingat kayong lahat. Sinabi rin ni Gangsang na alam kong hindi ito ang tamang oras para sabihin, pero ang Seven Absolute Godly Sword ay talagang kamangha-mangha. Napasabi rin si Jin na tama ka, alam kong tagapagmana siya ng Sword Saint, pero para sa isang opisyal na nasa unang taon pa lang, nakakabilib na nakayanan niyang tumagal ng ganoon katagal. Dagdag pa ni Sansa na sino ba talaga yung baliw na yan? Nakakakilabot siya, bawat galaw niya ay parang may kasamang kamatayan. Pinaikot ni Chang Hun ang kanyang espada upang harangan ang mga alon ng enerhiya habang sinsabi na ha. Hindi ko akalaing ganito nakalayo ang narating ni Wei. Ibang-iba na siya kumpara noong huli kaming nag-spar. Hinarang din ito ni Haryong na sinabi niya na hindi ito ang oras para magpakasaya. Ang katotohanang lalong lumalakas ang epekto ng kanilang labanan ay nangangahulugang nawawala na ito ng kontrol. Hanggang kailan kakayanin ng panloob na kini Opisyal Merong Wei ang harapin ang halimaw na yun? At pagkatapos makikita si Merong Wei na hinarang ang nakakrus na pulang enerhiya na tatama sa kanya gamit ang napakabilis na slash na pinakawalan niya. Makikita ang mukha niyang napasabi na tumagos na ito. Maluha-luha namang sinigaw ni Hyorong na Wei. Yumuko ka. Nakasimangot na napatingin sa likod si Wei na sinigaw pa ni Hyorong na ang totoong umiikot na krus na talim ay nanggagaling sa likuran. At isang malaking krus na talim ang makikita sa likuran ni Wei na tatama sa kanya. Tulad ng sinigaw ni Hyorong sa kanya, agad na yumuko siya sakto sa pagtama ng krus na talim. Na makikita ang kanyang mata na nanlaki ng bahagyang maramdaman niya na naputulan siya ng buhok. At pagkatapos ay itinayo niya ang kanyang katawan kasabay ng pagwasiwas ng espada na sinabi niya sa isip na kung nahuli pa ako sa pagyuko, napalipad pa ang ulo ko. Tinawag niya ba itong umiikot na krus na talim? Napasabi naman si Haryong na hindi lang sunod-sunod na naglabasan ng mga sumasalakay, kundi kung huhusgahan ang martial arts ng baliw na yan, malinaw na siya ay isang eksperto sa Dark Path.
Dagdag pa ni Chang Hoon na hindi lang niya alam ang pangalan ng martial arts ng madilim na landas. Pati ang galaw nito ay nahulaan pa niya, paano niya nagawa yon? Sinabi rin ni Jin na alam ba niya kung anong klaseng martial arts yon. Sinabi naman ni Jium na mukhang ganun nga, at napakahusay pa niya roon. Naptingin din si Moonhai na sinabi pa na marahil nakalaban na siya dati ng isang gumagamit ng ganung galaw. Dagdag pa ni Okyun na base sa ekspresyon ni Opisyal Hyoryong, mukhang hindi naman ganun ang kaso. Muli na namang sinigaw ni Hyoryong na Wee, huwag mo lang hayaang dumaan yan. Kung hindi mo ito hihinto ng maayos, babalik-balik ang umiikot na krus na talam. Napangiwi naman ang mukha si Tito Jiang na napahawak sa baba na sinabi sa isip na buwisit. Dahil iniisip ko ang kaligtasan ng Seven Absolute Godly Sword, hindi ko siya basta-basta mapigilan. Napasabi naman si Hyun Woon na alin nga bang sekta ang sinabi niyang pinanggalingan niya. Sa tingin ko, may malalim na ugnayan ang sekta niya sa Dark Path. Sinabi rin ni Gang Sang na hindi yan ang problema sa ngayon. Dagdag pa niya na makikita si Wei na mukhang hindi nakakayanin pa ng Seven Absolute Godly Sword kung magpapatuloy ito. Sinabi naman ni Huangbo na hindi tama na makialam sa isang laban na isa sa isa, pero sa tingin ko nasa panganib ang buhay ng mga tao. Dagdag pa ni Tang Sam na may kinukuha sa kanyang looban ng damit na sinabi na gaya ng inaasahan, gamitin ko na ba ang aking nakatagong sandata? Mula sa simula, walang habas namang umaatake ang baliw na walang hiyang yan. Napangiwi ng mukha na tumingin si Moonhai sa kanyang sinabi na anong hakbang ang gagawin mo kung may masamang mangyari. Wala tayong pagpipilian. Isa lamang ang taong kayang manggi alam at baguhin ang kasalukuyang sitwasyon. Nakangiwi din ang mukha ni Nohak na sinabi niya na lintik. Ang kilala nating tao ay nagpapahinga lang at nanunood. Sumugod si Gang Sang na sinabi niya na gaya ng inaasahan, hindi ko na talaga kayang manood pa. Sinabi naman ni Hyun Won na huwag mong kalimutang gumamit ng sound transmission kung pupunta ka kay First Senior Brother. Nagulat si Ryo nang gumamit ng sound transmission si Gang Sang na napasabi siya na ha. Na napatingin naman sa kanya si Yeren. Mabilis na napunta sa unahan si Gang Sang na sinabi niya na ang sitwasyon ay mukhang mapanganib. Hindi ba't dapat natin siyang tulungan? O sabihin mo na lang sa amin kung ano ang kailangan naming gawin? Sinabi sa kanya ni Ryo na tulungan si Wei. Bakit ko kailangang gawin yan? Napangiwi na lang ng mukha si Gang Sang na nakatingin sa kanya. Sinabi pa sa sound transmission ni Ryo sa kanya na Gang Sang, ayaw ko sa puhunan na walang balik. Ang lalaking yan ay yung tipo na magrereklamo sa halip na magpasalamat kung tutulungan ko siya. Sa tingin mo ba ay baliw ako para mag-abala at tulungan ang isang katulad niya? Napasigaw si Gang Sang na pero, hindi ba natural na tulungan siya sa ganitong sitwa? Hindi niya ito naituloy, nang bigla siyang hilahin sa damit ni Ryo na ikinagulat niya. At pagkatapos ay winasiwas niya ito, at tinapon na may gulat sa kanyang mukha. Umikot siya sa ere at lumapag sa lupa na napatukod ng kamay.
At pagkatapos sinigaw niya na bakit mo ginawa? Hindi na naman niya ito na ituloy. Nang may mapansin siya sa kanyang gilid na may pagtataka. Nakita niya pala ang dalawang ito na naglalabas ng maitim na enerhiyang sinabi pa niya sa isip na kailan pa dumating ang mga taong yan. Dagdag pa niya sa isip habang makikita ang dalawang ito na ang nakakakilabot na nilang intensyon na pumatay ay tumitindig ang balahibo ko. Napahawak siya sa kanyang espada habang nanginginig ang katawan na sinabi pa niya sa isip na bilis. Kailangan kong magmadaling pumunta sa first senior brother at tulungan siya. Nang biglang may naramdaman siya sa likuran na makikita ang hiwa nito sa likod ng espada. Napasabi pa siya sa isip habang makikita ang sugat sa likod na imposible. Hindi ko man lang naramdaman, kaya kailan ito nangyari? Pinagpapawisang sinabi pa niya sa isip na ang sandaling malapit na akong mapatay ng sword shi ng nakakatakot na lalaking yun. Posible bang yun ay ngayon lang? Noong tinapon ako ng first senior brother namin? Naiinis naman itong sinabi na may mali ba sa ginawa ko? Napakakakaiba na dalawang pesteng dapat ay patay na ay buhay pa rin. Sinabi naman ni Ryo na hindi ba masyado yun para sa mga taong hindi pa nga namamatay sa katandaan, pero lumapit na parang mga multo at ginawa pa yun. Sana ginawa nyo na lang yan kapag totoo na kayong mga multo. Sa sobrang inis nito nagpalabas ito ng kanyang pagnanasang pumatay na sinabi pa na ang batang walang hiya na ito ay nangangahas. Tila gusto mo nang mamatay. Ah, tumugon sa kanya si Ryo na ibinuka ang kanyang kamay na sinabi niya na ako. Mahina ka pala pagdating sa paghusga ng tao, ano? At pagkatapos isang asul na enerhiya ang lumabas sa kanyang harapan na may lumiliwanag na mga mata. May pag-aalala na sinabi naman ni Gangsang sa isip na first senior brother. Kailangan ko siyang tulungan, pero dahil sa intensyon nilang pumatay, hindi ko man lang maigalaw ang aking katawan. Na napatingin naman sa kanya si Yeren at si Tito Jiang na may pagkabahala din sa mukha. Biglang isang malakas naman na apoy ang tumama dito habang sinisigaw na mawala ka na. Hawak ang espada nito na tila walang nangyaring sinabi na sinong walang hiya na naman ito ngayon. Ito pala ay si Yomdo na nagliliyab ang espada na sinabi pa niya na akin niyang salitang yan. Paano ka naglakas loob na makialam sa mga bata namin? Lumingon siya kay Ryu habang unti-unting nawawala ang usok na sinabi na ayos ka lang. Ako na ang bahala rito, kaya umalis ka muna dyan, bata. Pinagpegan naman ni Ryu ang kanyang damit na sinabi niya na oo, salamat sa iyong pagsisikap, Elder Nim. Naiinis na sinabi naman ni Yomdo sa kanyang isip na hayop. Buisit, hindi sana ako nakialam, nagmadali akong pumunta dahil akala ko'y mga bata ang apektado. Sino ba ang magsasabing itong lintik na ito pala? Nabubuwisit na talaga ako, hindi ko naman pinrotektahan ang demonyong yun dahil inisip kong master ko siya. Naiinis si Yomdo habang sinabi ng kalaban na may sumulpot palang isang simpleng tanga na kulang sa kaalaman pero sobrang sigla.
Ano, dagdag pa ng matabang ito na haha. Ayos, ayos, matagal na tayong di nagkita. Labinlimang taon, grabe, ikaw pa rin tong maapoy na gago. Nangangalit ang ngipin ni Yondu na sinabi niya na oo. Labinlimang taon na, Tabachoy. Mukhang lalo ka pang tumaba kaysa dati ah. Sige, subukan mo, baboy. Mula sa itaas ng puno sinabi pa ng mataba na hindi naman masamang ideya yan. Tatapusin ko na ang sinimulan natin labinlimang taon na ang nakalipas at tuturuan kita ng magandang asal, gago. Nag-aapoy ang espada ni Yondu na sinabi niya na sige. Labas na, matabang baboy. Bago makarating ang tulong mula sa sekta ng Wudang, wawakasan ko na ang buhay mo sa sampung pag-atake lang. Napatingin ang mga ito nang biglang kumalat ang mga slash sa hangin ga ng labanan ng dalawa. Makikita si Hui na nakatarak ang kanyang espada sa lupa, hingal na hingal habang ang hangin sa paligid ay mabigat at puno ng alikabok. Ang lupang kanyang tinatapakan ay nabiyak sa lakas ng kanilang labanan, at ang mga bakas ng enerhiya ay malinaw na makikita sa mga bitak at guho sa paligid. At habang nakatayo ang kanyang kalaban sa gitna ng alikabok at mga guho, tangga ng dalawang espada na naglalabas ng pulang enerhiya. At pagkatapos ay sumigaw ito ng napakalakas na bumubuga ng dugo. Mabilis namang sumugod si Hyoryong habang sinisigaw na Big Brother. Agad na sinundan siya ni Tito Jiang na papaluan ng espada sa likod. Na mabilis ding tumakbo si Ryu habang pinatigas niya ang kanyang kamay na dinadaluyan ng kuryente. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at pitungpung kabanata. Ika-isang daan at pitungpung kabanata. Napalingon ang kapatid niya habang nangangalit ang ngipin. At pagkatapos dalawang slash na kulay pula ang inatake nito. Natulala si Hyoryong na napahinto nang makita niya itong paparating sa kanya. Mabilis namang hahampasin siya ni Tito Jiang sa likod. Samantalang mabilis ding tumakbo si Ryu papunta sa kanila habang ang kamay ay pinatigas na dinadaluyan ng kuryente. Mabilis niyang hinawi ang pulang slash na itinira ng kapatid ni Hyoryong, na para bang isang simpleng hibla lamang ng hangin ang kanyang hinarang. Ang enerhiya na dapat sana'y kayang magwasak ng lupa at magpabagsak ng matitibay na bato ay naglaho sa isang iglap, nagmistulang usok na tinangay ng hangin. Pinasugod naman nito ang kanyang mga kasamahan. Muli na naman itong naglabas ng pulang enerhiya sa kanyang espada na handa na namang itira. Dahil sa mukhang nagwawala na ito, mabilis niyang inatake ang mga nakamaskarang asasin sa paligid, na para bang wala na siyang pakialam kung sino ang madadamay. Sa bawat hampas ng kanyang espada, sumirit ang pulang enerhiya na nagmistulang kidlat na sumasagasa sa hangin, at sa bawat tama nito ay maririnig ang malalakas na hiyawan ng mga asasin na tinamaan ng slash na pula. At sa kabilang banda, tinamaan ng puluhan ng espada sa likod si Hyoryong gawa ni Tito Jiang.
At kasunod nito, tinamaan din ni Ryu ang katawan nito. At pagkatapos sinabi ni Tito Jiang sa kanya na sandali, trabaho mo lang sana ay salagin ang atake. Bakit mo pa siya binigyan ng isa pagkatapos kong tamaan siya? Sa itsura niya, parang may nabali na siyang mga tadyang. Sinabi naman sa kanya ni Ryu na kahit biglang nagkasakit ng kabobohan si Ryong Ryong, matibay naman ang mga buto niya kaya siguro ayos lang siya. Ikaw nga yung walang awang tumama sa likod niya. Paano kung tuluyan na siyang maging bobo? Nakatingin sa kanila ang dalawang ito na sinabi pa ni Tito Jiang sa kanya na nag-aalala lang ako kasi patakbo siyang sumisigaw ng Big Brother Jiang habang papunta sa maling direksyon. Sa batok ko lang naman siya tinamaan, kaya huwag kang mag-alala at buhatin mo na lang siya sa likod mo. Tumugon si Ryu na bakit ako? Sa tingin ko ay mukhang walang ginagawa ang pinuno ng Red Vermilion Squad, kaya bakit hindi mo na lang siya ang tanungin? Napasabi naman si Haryong na teka, ano bang ginagawa ng dalawang yun? Napasabi naman si Jin Soul na kakailanganin nila ng tulong, kaya tutulungan ko sila. Sinabi naman ni Chang Woon na isang hindi maintindihang sitwasyon pagkatapos ng isa pa. Wala akong ideya kung ano na talaga ang nangyayari dito. Tumugon si Jium na oo. Dagdag pa niya na pero sa tingin ko, ang Seven Absolute Godly Sword ang siyang pinakanagulat sa lahat. Sinabi pa niya habang nahihirapang tumayo si Wee na dahil biglang nagkaroon ng hindi inaasahang sitwasyon sa gitna ng life or death battle. Habang patuloy naman na nagpapakawala ng mga pulang slash sa hangin ang kapatid ni Hyoryong, sinabi pa ni Jium na kahit mukha siyang baliw, sino ang mag-aakalang babaliwalain niya ang taong kalaban niya at basta na lang pupugutan ng walang pinipili kahit ang mga kakampi niya. Tinamaan ng pulang slash ang mga assassin, at makikita kung paano nagsipagtalsikan ang dugo nila sa paligid, na para bang dumaan ang isang malakas na unos ng kamatayan sa gitna ng labanan. Napatingin ang matandang payat na ito na napasabi na nalintikan na. Dagdag pa ng baboy sa itaas ng puno na hoho. Pagkatapos ng lahat ng sigaw na yun, nasira ba ang soul summoning mind commanding art? Mula naman sa kanilang gilid sinabi ni Yomdo na oy, matabang baboy. Tigilan mo ang pag-aaksaya ng oras at lumapit ka na sa akin. Lumingon ito sa itaas na sinabi sa sound transmission sa kanyang kasama na sigurong nakatakas siya habang nakikipagbuno sa apo ng Sword Saint. Nakakainis talaga. Sinabi naman ni Tabachoy na napatakla na mukhang kailangan kong ipagpaliban ang pangako kong patayin ang ulol na yun hanggang sa susunod. Sumigaw si Yomdu na pinahaba ang kanyang apoy na. Anong kalokohan yan, bigla ka na lang ba nagbubulalas? Saan mo iniisip na tumatakbo palayo? Napalingon nito sa kanyang sinabi na sayang talaga, pero abala ako ngayon kaya hindi ko pwedeng gawin o asikasuhin ang anumang bagay na hinihiling mo sa akin. Sumigaw muli si Yomdo na maaari kang magpahinga ng panatag, dahil susunugin kita sa isang iglap.
Kung hindi ka lalapit, kung gayon ako na. At isang sound transmission ang nagsalita na hayaan mo na siya. Napatingin sa gilid si Yomdu na nangangalit ang ngipin na sinabi pa ni Ryu sa sound transmission na mukhang babalik din sila. Hindi mo ba pinaplano na gawing mas komplikado pa ang sitwasyon kaysa sa dati, di ba? Na napasabi naman sa isip si Yomdu na nakakainis. Pero hindi ko siya basta-basta papayag ang umalis. Muli na namang sinabi sa kanya ni Ryu na mahirap nang umurong kapag nakapatay ka na ng tao, kaya wala nang magagawa. Lumapit si Gang Sang na nasa likod niya si Hyoryong na sinabi niya na anong ibig mong sabihin na pumatay. Pinaypay niya ang kanyang kamay na sinabi pa ni Ryu na, ang ibig kong sabihin ay alagaan mo ng mabuti si Ryong Ryong. Senior Gang Sang. Napasabi naman si Tito Jiang na ako na ang dapat magdala sa kanya, patawad po, Senior, bilang kapalit, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya at magbabantay mula sa unahan. Sinabi naman ni Jin Soul na ako ang bahala sa panig na ito. Natahimik lang na nakatingin si Yeren. At pagkatapos sinabi ni Yeren na sa kabutihang palad, mukhang hindi sila papasok sa atake. Pinagalaw naman nito ang bilog na kampanilya habang sinasabi na bumalik. Napaungol lang ito na tila hindi sumusunod. At pagkatapos ay muli na namang nagwala ang ito, nagpalabas ng mga pulang slash sa hangin na walang pinipiling tamaan, at muling tumama ang mga ito sa mga assassin, na ikinasigaw ng matinding sakit at pagkatakot mula sa kanila. Nakatingin ang mga ito dito na sinabi ni Tabachoy na sumusunod siya sa sarili niyang kagustuhan, nilalabanan ng iyong kontrol, hindi ba't mawawasak ang iyong soul summoning mind commanding kung magpapatuloy ito sa ganitong paraan. Naiinis itong tumugon na hindi ko hahayaang mangyari yan, kaya huwag ka nang mag-alala at takpan mo na lang ang iyong mga tainga. At pagkatapos pinagalaw niya ng mabuti ang kampanilya. At pagkatapos ay malakas itong sumigaw. Napatakip ng tainga si Jium sa lakas ng sigaw nito na napasabi naman si Haryong na ito ay isang sound art. Na napangiwi na lang ng mukha si Chang-hoon. Nakatayo lang si Ryo na baliwala lang ito sa kanya samantalang si Tito Jiang ay tinakpan naman ang tainga ni Hyoryong. Napatigil naman sa pag-atake ang kapatid ni Hyoryong na napaluhod na napasigaw ng sakit. Napatakip din ng tainga si Wee habang nakaluhod na sinabi niya sa kanyang isip na tumigil na ang ingay. At ano ba talaga ito? Nakatingala ang kapatid ni Hyurong sa langit habang nagtutulo ang dugo nito sa bibig. Muli na naman pinagalaw nito ng kampanilya na sinabi na umatras na tayo. Hinawakan ang kanyang dalawang espada na dahan-daang tumatayo ito. Sinabi naman ni Ryo na mukhang kinokontrol nila ang mga tao gamit ang tunog. Totoo bang may ganyang bagay talaga? Sinabi naman ni Tito Jiang na maaaring mukhang simple sa panlabas, pero malamang isa itong napaka-advanced na sining ng pagkontrol sa kaluluwa na gumagamit ng iba't ibang pamamaraan.
Dagdag pa niya sa isip na kahit gaano pa siya kabaliw, si Gal Hyobong ay panganay na anak ng pinuno ng Dark Heaven Alliance. Nakakagulat isipin na ang World Murdering Twins ay maglalakas loob na kontrolin siya ng ganoon. Dagdag pa niya na naiisip ito na hindi lamang yon. Pati ang nakatatandang kapatid ng ikatlong Young Master, na nagtutok ng sandata sa kanyang sariling nakababatang kapatid, ay nasa harap mismo ng ikatlong Young Master. Pwede bang ang totoo, wala lang si Hyoryong para sa kanila kundi isang ligaw na palamuti lamang? Dagdag pa niya sa isip habang nagsiatrasa na ang mga ito na kung pagbabatayan ang laki ng nangyari, imposibleng kumikilos lang ng mag-isa ang World Murdering Twins. Nakakainis. Ano ba talaga ang binabalak ng mga hayop na yun mula sa Heavenly Ghost Pavilion para magawa ang ganitong kabaliwan? Tumalon sa ere si Tabachoy habang sinasabi na hamak. Ipinapangako kong ay padadala kita sa impyerno sa susunod na pagkakataon. Sinabi naman ni Yomdo na huwag mo akong patawanin at manahimik ka, ikaw ay lilitsonan ko baboy, sa susunod. Sinabi naman ni Tang Sam na saan pupunta ang mga lintik na yan sa akala nila. Sinabi rin ni Nohak na habulin natin sila at hulihin sila ng walang kamalay-malay. Pinigilan ni Hyun Won si Tang Sam na sinabi na tigil. Kung magpapatuloy ito, tataas ang pinsala sa ating panig. Tang Sam, ikaw at si Lady Tang ang suriin ninyo ang Seven Absolute Godly Sword. Bumagsak ito sa lupa na sinabi pa niya na tila masama ang kanyang kalagayan. Para sa mga nanggaling sa Sichuan Tang Clan, kayong dalawa ang pinakamaraming alam sa sining ng panggagamot sa ating lahat, hindi ba? Sinabi naman ni Tang Sam na hoy, bakit ang tagal mong basahin ang pulso niya? Huwag mong sabihin naakit ka ng Seven Absolute Godly Sword habang binabasa mo ang pulso niya. Naiinis na sinabi ni Moonhai na nako, siguro nabaliw ka na, gusto mo yatang bugbugin kita hanggang mamatay ka. Nagsusuri lang ako dahil hindi naman malubha ang panloob niyang mga sugat, at saka, hindi siya ang tipo ko, alam mo ba yun? Napalingon si Ryo na sinabi niya na seryoso, pinag-iisipan ko na yan kanina pa, pero talagang kakaiba ito. Saan siya nagpunta? Nagtatakang tumugon si Tito Jiang na ang grupo bang kasama ang halimaw na yun ang tinutukoy mo? Sumagot si Ryo na hindi. Ang tinutukoy ko ay si Junho. Bakit hindi ko siya makita? At pagkatapos sumapit na ang gabi na makikita ang buwan sa langit. Isang mensaherong ibon ang papasok sa mansyong ito. Napahampas ito sa lamesa na sinigaw na ano? Ang Gushing Blood Blade Gal Hyobong? At bakit nangyari ang ganoong bagay habang nasa wudang yung batang yun? Tumugon si Namgung Jin na nakapikit na. Mabuti na lang, ayon sa apurahang ulat mula sa leader ng Shadowless Squad, ligtas hindi lang ang third Young Master kundi pati na rin ang lahat ng opisyal ng akademya, kasama na ang iyong anak.
Ang kinalalagyan ng isang miyembro ng Mount Hua Sect ay hindi alam, ngunit ipinapalagay na umalis lang siya. Dapat ba tayong magpadala ng mensahe sa Heavenly Martial Academy at magbigay ng tulong? Tumugon ang ama ni Yeren na sinabi na manahimik muna tayo. Kung ang principal ng Heavenly Martial Academy yun, tiyak na may impormasyon na sila. Kapag nagmadali tayo, baka magsimula ng giyera sa pagitan ng mga Orthodox at Unorthodox na sekta. Dagdag pa niya na makikita ang mata na ang unang bagay na kailangan kong gawin ngayon ay sabihin sa kanya ang balita tungkol sa dalawang anak niyang lalaki. Ang katotohanan na ang mga batang yun ay biglang nasangkot sa isang panloob na alitan ay nangangahulugan na may nagtatakip sa mata niya, ang Dark Heaven. Ako ang dapat na unang maghatid ng balitang ito sa kanya. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at pitungput isang kabanata.